Naniniwala ko na kahit man ano mangyari na hindi maganda, hindi ano man gawin sa'yo ng mga tao na hindi maganda, um, wag na wag na wag kang gaganti. Saka tiis lang, laban lang. As long as di ka nila sinasaktan physically, hayaan mo sila kasi yung mga taong nakakaalam sa paligid ninyo, nakakakita ng lahat ng nangyayari, yung mga taong matitino at diretso ang utak at makatao, makikita nila yan na sila yung may mali. At ikaw ay walang masamang ginagawa. At saka as long as nakikita ng Diyos na mabuti ang kalooban mo, walang ginagawang masama, and then tinitiis mo lang ang lahat para walang, walang gulo, walang ano. Susundin mo lang kung anong kalooban ng Diyos. Kita mo, makikita mo ang regalong laan niya para sa iyo.